Mga boss, hanggang ngayon marami pa rin nagtatanong sa akin kung alin nga ba talaga ang dapat mauna, waterproofing o skim coat. So yun ang tatalakayin natin sa video na to at tara, sabay-sabay tayong matuto. Kapag tayo ay gumagawa ng mga painting works natin, especially sa mga exterior or sa labas or kahit sa loob man, alam natin na pag may moist, may leak, or yung mga tubig na tumatagas doon sa mga wall natin, ang unang ginagawa natin nasa isip is waterproofing. So kinakailangan mga bossing, bago tayo mag-apply ng mga ito, kinakailangan alam natin yung tamang proseso kung alin ang dapat mauna, waterproofing o skim coat. So lagi natin dapat unahin ang waterproofing. Okay, tandaan nyo mabuti, laging nauuna ang waterproofing, especially kung gagamit tayo ng mga cementitious waterproofing like Flexitite, ay kinakailangan unahin natin i-apply ang ating mga waterproofing. Bakit? Kasi may tendency kapag nauna yung skim coat natin ay maaaring bumitaw or matuklap yung ating i-apply na waterproofing kapag siya ay naipatong na sa skim coat. Lalo na pag may pintura, makikinis na wall, hindi siya basta-basta ah, kailangan bakbakin natin yung mga pintura natin, skim coat bago natin apply ng waterproofing. Dahil kinakailangan ang cementitious waterproofing ay makakapit sa bare concrete surface or yung magaspang. Ang kailangan kasi ng waterproofing, kailangan niya ng matibay na makakapitan para hindi siya matuklap or malaglag or lumobo. Ah, lalong-lalo na, kung alam nyo, itong tinatawag na negative waterproofing, itong negative pressure, ito yung mga pagwa-waterproof sa loob ng bahay. Kung hindi na tayo makapag-waterproofing sa labas, sa loob tayo nagwa-waterproofing. Doon tayo nag-a-apply. So pagdating sa mga negative pressure na ganito, kailangan si waterproof ang unang pipigil sa tubig kapag ito'y tumatagas. So tandaan nyo mabuti, hindi pwedeng si skim coat ang mauna kung halimbawa may mga moist kasi hindi naman siya waterproofing. Maliban na lang, meron kasi mga skim coat na watertight na talagang uh, ginawa para sa mga ganyang leak. Although, ginawa siya as a watertight uh, skim coat, eh minsan tumatagos pa rin yung tubig kasi yung skim coat natin is nag-a-absorb ng tubig, which is tumatagos yung tubig and then may tendency na makatagos ito. Pag halimbawa nauna ang skim coat bago waterproofing, may tendency na lumobo yung ating uh, ginawa. And then yung waterproofing natin ay mababaliwala, matutuklap din yan, sasama sa paglobo pag bumitaw yung skim coat natin. And then syempre, kinakailangan, kaya inuuna natin yung waterproofing dahil para siya makapigil doon sa tubig at hindi siya makapenetrate doon sa ating skim coat at doon sa ating mga pintura. Okay, tandaan nyo mga bossing yan. At isa pa, ang, ang uh, waterproofing kasi, pag uh, ipinatong si skim coat, nauna si skim coat bago tsaka ka nag-waterproofing, eh hindi nyo na pwedeng mapakinis ng makinis na makinis. Kung gusto nyo makinis yung walls nyo, hindi na pwede kasi ang is, itong ating waterproofing, hindi naman siya pwedeng liyahin. Unlike sa skim coat, okay, na pwede nyo siyang liyahin hanggang maging pino. Oh, yun ang pinagkaiba nila. Pag yung meron tayong waterproofing, uh, nahuli si waterproofing, hindi na siya pwedeng liyahin. Okay? Dapat skim coat lang ang nililiha. At kaya naman, uh, kaya bago kayo mag-apply ng uh, mga ganitong uh, waterproofing, skim coat, alamin nyo muna yung tamang procedure ng ating painting works para hindi kayo nasasayangan ng materyales kasi sayang. At gayon naman, halimbawa, for example, mer meron na kayong skim coat, tapos meron pa ring leak, may moisture pa rin tumatagos sa mga pader ninyo, much better, gumamit na lang kayo ng mga primer nyo. Gamitin nyo palagi primer sa labas.
Liquid tile primer.
Magtatop coat kayo ng mga elastomeric paint ng Davies. So yung elastomeric paint kasi, serve na yan as waterproofing. So yun ang tandaan nyo. Kung uh, hindi na kayo makapaglagay ng mga waterproofing, meron tayong pintura mga elastomeric para na rin kayo naka-waterproof. So yun mga boss, yung ating uh, simple discussion at sana may natutunan tayo.